Shoutouts din kay Judge Jinan na nandito.
Let's get lit. Let's get lit. Lit, lit, lit. Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan, Judge Jinan.
Let's get lit.
Shoutouts kay Judge Jinan. Judge Jinan. Kay Judge Gina.
Party, party. Let's get lit.
Judge Gina.
Judge Gian nandyan.
Let's get lit.
Kay Judge Gina nandyan.
Lit, lit, lit. Party, party.
Tangina na ito.
Let's get lit.
Kala mo lakas mo.
Let's get lit.
Nagbabattle pa tayo yung mga round ko, yung i-breakdown mo.
Lit, lit, lit.
Kaya kay Judge Gina, no.
Party, party. Let's get lit.
Game! Di pansin gaano kahina kasi sa FlipTop siya sikat.
Let's get lit. Party, party.
Pag dyan, Judge Jinan, kasi instant na react.
Let's get lit. Let's get lit. In the air, put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands in the air. Put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands.
So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, biglang dumami yung request videos natin. So far, hanggang June twenty-seven ang ano natin, ang schedule natin ng um, at ano para ma-review yung mga request video. So biglang dumami talaga, 'di ba? Last kagabi, last night ano na lang eh, apat na lang to eh. Apat na request na lang eh. Tapos nag-iisip na ako kung paano ko paano ko bubuuin yung month ng June ng ano eh, ng mga reviews eh. Kasi nagtingin na ako sa Motus, nagtingin na ako sa F R B L, ayun na yung mga tinitignan ko. Kaso biglang dumami yung mga pahabol na request. So maraming maraming salamat syempre sa lahat ng uh, viewers, supporters, subscribers, and syempre sa lahat naman nagre-request ng battle na gusto nilang ma-review ko. So thank you, thank you. And uh, as we move forward, congrats sa atin kasi sa July one guys, third, ika-third year na ng channel natin. So grabe, from July one, twenty twenty-two up to now, July one, twenty twenty-five. This coming July one, twenty twenty-five, third year na yung channel natin. And uh, maraming maraming salamat dahil andito pa rin kayo sa channel ko. Tangina, thank you. Thank you so much. Yun. So ngayon, uh, ang re-review natin, and syempre, uh, another request video to ng uh, ating uh, subscriber, viewer. So Balakid versus MelChrist. So ayun, shoutout Jobenson Dallas. So ang tagal mo nawala sa channel, sana nakasuporta ka palagi. So ayun, uh, Sana suportahan mo rin yung ano ko, yung uh, out, uh, own clothing brand ko. So nasa description yung link ng Shopee. At hindi lang kay Bossing Joe Benson, sa lahat ng uh, sumusuporta, lahat, sa lahat ng uh, nanonood sa atin, sa viewers natin. Suportahan nyo ako guys sa own ano ko, clothing brand ko. So nasa description yung link ng Shopee, pwede kayong umorder doon. Diba? So yun, yun lang. So yun, uh, BLKD versus MelChrist. Shoutout Jovenson Dallas. So game.
Minuto kay MelChrist. Pakinggan nyo, pare.
Game, game.
Yo! FlipTop battle ito. Babuyan to ng katauhan. Itong kalaban ko galing sa bahay ampunan. Wala kang nanay, wala kang tatay. Kaya pag malungkot ka, wala ka rin karamay. Sa sobrang hirap nyo, pagkain mo ay muta. Hindi ka pa nakontento, kumakantot sa tuta.
Gagi.
Ako yung M C na ang talino ay sobra. Yung mukha mo parang tinamaan lang ng bomba. Hindi ka pwede dito, ikaw ay burado. Ayusin mo mag-freestyle, ako ang iyong hurado. Kahit wala akong barel, tatamaan ka ng aking mga bala. Pag ako nabwisit sa'yo, isisilid kita sa lata. Pinapatulan ko ang kalaban ko kahit naisip bata. Kahit ang amoy nila ay amoy mama. Ako ang papatay, ako ang may sungay. Habang si BLKD, parang lang libag na nabuhay. Yeah. Yo, sa kalye, nakita kita para kang isang palaboy. Pero mas nakakadiri ito kasi iniinom tamod ng egoy. Dudurugin ko ang utak mo pati buto.
Yak.
Itsura mo pa lang parang patay na kuko. Tignan nyo, sa mga banat ko takot malunod, nangangatal ng tuhod, may hikaw nga pero nakalagay naman sa pusod.
Time! Sa minuto, BLKD.
Okay. Yung banat ni MelChrist dito, hindi pa ganun kadirekta. So, yun yung napan-, una, unang-una ko napansin. Although, malinis yung performance niya, tuloy-tuloy niya na perform yun, pero yung ano, yung direct hit, yung direktang mga, yung mga direkta mga linya or mga punchline for BLKD, yun yung inhanap ko at ayun yung wala. So, yun, tignan natin yung round one ni BLKD dito kung ganun. Kung magkaiba ba sila or ganun din. Let's, let's go, let's go.
Uy, mas gugustuhin ko pang maging libag na nabuhay kaysa maging busero na ang mga punchline walang kabuhay-buhay.
Hmm.
At enigma ang corny mo naman. Ang cliche naman itong aking kalaban. Tingnan nyo nga naman, may Kristo sa sabungan.
<laughs>
Ako'y magsisilbing, ako'y magsisilbing John the Baptist dahil sa FlipTop kita ay bibinyagan.
May Chris ba?
Lulunurin kita sa ilog ng iyong kamangmangan. Ako'y magpapaka-antikristo, hindi dahil ako'y satanista, kundi dahil aking kukontrahin ang mga banat mong panis na.
<clears throat> Alam mo ba, kahit magpatulong ka sa mga apostol, it won't make a difference. Papaikot-ikutin ko lang kayong parang trip to Jerusalem. Eraserheads reference. Kaya huwag kang parang C B C P. Huwag kang masyadong mapapel. Yung R H bill, huwag nyo nang idiskarel. Dahil hindi kami pro-abortion, pro-choice ang aming ipinagtatanggol. Magiging pro-abortion lang ako kung si Romel ang sanggol.
Ha?
Dahil ang tula ko'y deadly. Pumapatay, kumikitil, pumapaslang, three ways. Huwag ka na umasa magre-resurrect ka pa after three days. Dahil hindi ka natatalino, kahit sa three wise men sumabit, mga linya mo nakakaantok parang three o'clock habit.
Woo!
Kaya, kaya, kaya sa mga tulad ng banong rapper, dapat ipako sa krus para wala nang marinig na banong kanta kailanman si Juan de la Cruz.
Tangina.
Isang minuto, MelChrist.
Putang inang advance talaga ni Balakid, pre. Tingnan nyo ah, fourteen years ago. So basically, it's ano, twenty eleven yung battle na to. Pero, tignan mo, i-, bumalik kayo, isipin nyo, bu-, babalik kayo sa past. Ma-, mapapanood nyo to. Diba? I-rewind natin yung, yung panahon, two thousand eleven ngayon. Tapos mapapanood mo yung ganitong Balakid. Diba? Ang advance. Sobrang advance ni, ni Balakid magsulat ng mga panahon na yun. Kasi kung titignan niyo ah, up to now, ganyan yung meta. Yung ganyang, ano, ganyang, ah, ah, ganyan yung, yung cons-, ah, ano, yung structure. Structure ng writtens eh, di ba? Parang ano eh, pa, eto para mas maintindihan nyo. Parang si Balakid, galing na siya ng twenty twenty-three, ng, kailan ba huling battle niya? twenty twenty-three? Basta, isa buhay pa nga ata eh. Basta, ano, sabihin natin galing na si Balakid ng ano eh, twenty twenty something, o twenty twenty, twenty twenty-one, parang ganun. Tapos, pinag-aralan niya yung kung ano na yung, kung ano na yung ano, ano na yung estilo nung, nung, uh, or sabihin natin ano na yung meta nung panahon na yun. Tapos biglang bumalik siya dito sa twenty, two thousand eleven. Tapos ganun na yung binabanat niya. So parang ganun eh. Diba? Sobrang advanced ni Balakid. Uh, ang ganda ng mga kung paano niya kinoconstruct yun, kung paano niya binibigyan ng, ng, uh, supporting, uh, lines yung pinaka-punchline niya. Diba? Ganun ka-advance yung mga references na ginamit niya. Tanginang yan. Ang angas nun. Tapos grabe pa yung mga haymakers niya ron. Ano talaga eh. Sabog talaga eh. Sabog talaga. Haymakers talaga kung tawagin yun. Ganon. Tapos yung uh, dami, marami, marami kang pwedeng sabihin doon sa, sa round one ni Balakid eh. So, ayun pa lang eh. Uh, in terms of writtens, pucha, Balakid na yun. In terms of haymakers, punchlines, Balakid na yun. So, no question about this one. Balakid yung round one. Uh, kay MelChrist, ano eh.
Sabi ko nga sa inyo, yung kay MelChrist, medyo nakukulangan ako sa mga direct hit para kay Balakid. Yung mga linya ni, ni MelChrist kasi na inispit niya dito is ano eh, pwede niyang ispit kahit hindi si Balakid yung kalaban. Diba? Ganun ko nakita yun, ganun ko na feel. So alam mo, sabihin natin kalaban niya si Crazy Mix. Pwede niya pa rin ganun sabihin eh. Ibahin lang niya yung pangalan na ginamit niya. Sabihin lang niya Crazy Mix eh. Ganon. So, yung kay Balakid naman, hindi mo pwedeng uh, sabihin na broad din yun or pwede rin kahit sino yung kalaban. Diba? Direkta yun kay MelChrist. Parang built for or re, re, uh, built for ano, built for MelChrist only yung mga ganong linya. So, malinaw, no? It's a perfect ten para kay Balakid. Then kay MelChrist, bibigyan ko ng seven muna. So, that's seven, uh, uh, ten to seven in favor of Balakid. Round two.
Yo! Ako yung bossing, ito yung aking alalay. Huwag ka nang mag-rap, magkulong ka na lang sa bahay. Pero sa bagay, mukha mo naman yung makapal. Kilala niyo si Bentong, ito yung kakambal. Sinabi ko kanina, isisilid kita sa lata. Pero nagbago na isip ko. Tatapakan lang kita kasi para kang buhay na garapata. Sa sobrang laki ng mata mo, lahat kami nakikita mo.
Hmm.
Mahilig ka kasi magposo, kaya mukha kang chismoso. Sanay ka na sa lupa kaya hindi ka natatakot mabaon. Sa sobrang asim ng amoy mo, pwede ka nang sausawan ng chicharon.
Huh.
Yo! Bibigyan kita ng barya pambili ng sabon. Kaya ngayon ikaw ay aking ibabaon. Wala kang barya, kaya pala, kanina ka pa nangangamoy atangya. Yo! Kamukha mo pala si Saito. Tumawa ang karamihan, kasi yun ay totoo. Ang hinayupak na to, mukhang paa. Gagawin lang kita tsinelas para pang-apak. Ang sarap mong pulutanin kasi para kang nilasing na bayawak. Yo! Sa mga banat kong ito, itong kalabang ko mukhang palaboy. Umiinom nga ng tabod ng egoy.
Time, isang minuto, Balakid.
Wala. Hindi, ano, hindi nabuo ni, ni MelChrist yung round na yon. Halata mong, uh, syempre, stutter. So, halata mo rin na, hindi ko alam kung ano eh, kung, kung kasama niya ba, kasama ba talaga niya sa sulat niya yun or it, it was a freestyle eh. Pero feeling ko may mga halo eh. Halo na, feel ko halo, may freestyle, may ano, may, uh, may sulat. So ganun ko naman napansin yung ano, yung round two ni MelChrist. Pero ganun pa rin eh, kulang pa rin sa sa puwersa eh. Tapos yung delivery pa, medyo kum- kinakapos, di ba? Yun.
Yangkap mo, Peking D C. Palibasa, doble kara. Rapper sa gabi, karnaper sa umaga.
At tinawag mo akong kamukha ni Bentong, wala akong pake. Batanggenyong duwag ang matapang lang sa'yo, kape. New Yorker ang swag kung mag-rap ala J. New Yorker pumorma kung magsalita ala A.
<laughs> Grabe.
At sa baked mixtape, ikaw lang ang baked na hindi umalsa. Mga beats sa Batangas presko, ba't mga kanta mo malansa? At huwag mong ipagyabang na Bisaya ka dahil Bisaya pud ko. Di ko kasulti og maayo pero kasabot ko. Ikaw yung tipo ng Bisaya na pangmamata ng madlay hindi matutulan. <clears throat> Ikaw yung tipo ng Bisaya na pamamata ng madlay hindi matutulan. Baduy at bakyang stereotype, iyon lamang pinapatunayan. Dahil imbis na paunlarin ang kulturang sa'yo'y biyaya, ikaw pa ang isa sa mga dahilan kung ba't naging pang-insulto ang salitang Bisaya. Kaya parang Poncio Pilato, ang pandara sa'yo'y aking maiibigan, balisong sa ngalangal ang pangkaladkad sa'yo pauwing Iligan. At isusubsob ko sa turbine ng Maria Cristina Falls yung pagmumukha mo.
Tang ina. Turbine.
Tas diretso tayo sa Cotabato para barilin ka na ni Zaito.
<laughs> Tayo lupit ng freestyle niya, no? Yung uh, D C, driver sa umaga, karnaper sa... Tapos yung uh, New Yorker, tapos ang alahe. Gagi. Quotable yun. Quotable yun. Tapos yung Bisaya, no? Tang ina, two thousand eleven, anggulo na yung mga Bisaya na... Ah, ngayon, as, anggulo na yung mga Bisaya, no? Tapos hanggang ngayon, pucha, ginagamit pa rin yun. Mas lumakas pa nga yung ano eh, yung ganong anggulo eh. Halos lahat gumagamit ng mga Bisaya angle eh, di ba? Ito malinaw, ano pa rin, BLKD pa rin to. Hindi, ano na eh, hindi na kailangang ano to. Pa, di na kailangang, uh, uh, tawag dito, i-explain pa or i-break, i- i-break down ng ano, ng uh, mas mahaba, ano. Malinaw, BLKD yun. First two rounds. Mas klaro, mas direkta, mas malakas yung mga setups tsaka punchlines, mga reference na ginamit, lahat eh. Advanced talaga si BLKD dito. So, yun, BLKD. Score pala, it's uh, ten seven both. So, twenty to fourteen. Round three.
Ngayon ko lang napansin, itong kalaban ko mukhang bumbero. Pero alam kong trabaho mo, sipsip Poso Negro. Kanina, ang gwapo mo nung nakatalikod. Yung pagharap, yung mukha akala ko tuhod. Ubod ka ng pangit kaya takot ka sa salamin. Yung maskara ni Bentong, bakit ayaw mo pang tanggalin? Mukha kang sinaing na hindi pa luto. Tinan mo, yung mata niya, kagabi pa namumugto kasi umiiyak siya. Hindi niya alam kung anong gagawin. Si MelChrist ang nakalaban. Aapakan niya mukha mo na para bang nilabahan. Oo, Bisaya ako, pero mas Bisaya yung mukha mo. May kulangot ka pa sa baba. Akala mo naman siguro ikaw ay makakaabot sa akin kahit gaano kahaba ang tatakbuhin. Mukha kang balisong. Mukha ka rin tumbong.
Mukha kang tambong na umurong. Yo! Fuck you, man!
Wala.
Time! Isang minuto, Balakid.
Wala, umaano na ano ba nangyari kay ano doon, kay MelChrist, nag-choke eh, no? Di, wala na siyang ma masabi or mahugot na na linya. So yun, Balakid tayo.
Last round.
Okay. Written generic diss yung pinangtalo mo kay Harlem, gagamitin mo pa sa akin? Medyo malupit, pero kahit kaninong kabattle, pwedeng gamitin.
Mm.
Ilang taon mo yung sinulat
Ayun yung sinasabi ko sa inyo. So sabi ni ni Balakid dito, generic daw, no? So ayun yung sinasabi ko sa inyo na pwedeng ano eh, pwedeng yung mga inispit ni MelChrist dito kay Balakid, pwede talagang kahit hindi si Balakid yung kalaban niya, kalaban niya eh. So yun, ganun eh. Tapos may ganung anggulo pa si Balakid ngayon. So yun, tama.
akin? Medyo malupit, pero kahit kaninong kabattle, pwedeng gamitin. Ilang taon mo yung sinulat at sinaulo sa bahay, nag-i-imagine ng kaaway, pinagpapraktisa ng nanay. Kaya yung mga tula mo, sobrang simple. Mistulang raprapan. Lampas langit ng antas ko, nandiyan ka pa rin sa sabsaban. Kaya yung to, kaya yung tala sa taas mo, ibabato ko sa iyong parang kumeta. Hindi ka takapagligtas ng rap, isa kang bula ang propeta. Dahil kung Kristo ka nga, gumawa ka ng himala, gamutin mo si Righteous One, patayuin mo bigla.
<laughs>
Dahil kung ang hip-hop ay Kristyanismo, Judas ka, hindi Kristo. Dahil taksil ka sa kultura at matagal ko nang nabisto. Ang hip-hop ay kultura ng pagkakaisa at kagalingan. Pero ang tingin mo lang dito ay kultura na iyong pagkakakitaan. Kaya naman, ako ang tunay na malagim at sa tagumpay ako'y sakim. Son of God ka lang, ako ang Pinoy na Rakim. At kung hindi mo siya kilala, yung linya hindi mo nakuha, huwag kang magpaka-hip-hop, ignorante sa kultura.
Aray! Tang ina, all three rounds Balakid, walang question. No? No question about that battle. Tang ina, malinaw na Balakid yon. So it's a perfect ten. Then kay MelChrist, bigyan natin ng six points si MelChrist sa round three. So that's uh, thirty to twenty. Up by ten points sa Balakid. Grabe. Masasabi ko na body bag talaga si, si MelChrist dito. Nagkaroon ng ano eh, ng uh, problema sa performance si MelChrist sa ano. Sa round two pa lang meron na eh, pero kalahati lang. Pagdating, pagdating sa round three, halos buo na yung uh, pagkawala niya doon, 'di ba? Halos di na nga niya natapos eh. Yun lang. Uh, all three rounds Balakid.
Rounds, walang duda, Balakid.
Ah, para sa akin, O T nga dapat eh. Kasi ang galing nung fuck you ni MelChrist. Dahil lang. Ah, magaling si MelChrist, di ba? Hindi mo masabi hindi. Pero Balakid ako, malakas.
Yeah, Harlem. Galing ni MelChrist, kaso Balakid came with a complete package, rebat lahat. Balakid pa din. Lakas.
Gusto ko yung fuck you.
Kahit kaibigan man kita, MelChrist, Balakid pa din. No cock blocking. Totoo lang, Balakid.
Yo, my name is Crazy Mix, Crazy Family, Blind Rhyme Productions. Para sa akin, magaling si MelChrist, pero parang kulang siya sa preparasyon.
Mm.
Kaya mas magaling para sa akin sa laban na to si Balakid. Lupit ng mga punchline.
Gusto ko talaga yung fuck you, man. <laughs> Oh, Balakid, Balakid.
Uh, uh, Abra L D P, three rounds kay Balakid.
Para sa akin, okay, O T sana kasi.
Gago mulit.
<laughs>
Napakalupit ng laban. Tayo sa madaling salita, desisyon, mga judges. Limang boto, panalo, Balakid.
Ay na, klaro naman eh. Klaro no? Kaya hindi na nga masyado nag-explain yung mga judges natin dito. So yun, klaro. Sobrang klaro na Balakid talaga yung battle. So yun. Uh, shoutout Jovenson Dallas. Tayo na sana nagustuhan mo yun. Sobrang ikli lang ng naging uh, review natin sa battle na to. Pero actually, wala na talaga siyang ano eh. Wala na talagang dapat i-explain pa sa ganitong klaseng battle. Ano eh. No, ano eh. Uh, hindi naman siya ganun ka-debatable. And uh, parang no-brainer na din yung battle. Kasi yun, in terms of performance walang kita na kaagad na lamang na lamang si Easy Balakid. And kung hihimayin mo man yon, punchlines, uh, delivery, lamang na lamang pa rin si Balakid doon. So, ayun, shoutout kay MelChrist, pero sa battle na to, Balakid ako doon. So, yun, shoutout Jovenson Dallas, and kita-kits tayo sa next na review mga kumag. Peace out.